Po Lola, gusto ko lang po makahingi ng kunting panayam. Kamusta po? Ano pong pakiramdam na kayo'y napuntahan ni Mayor at ni Vice Mayor at mga konsehal?
Masaya naman po sila.
Masaya po kayo. Kayo nadalaw dito.
Binigyan ng mga pagkain para sila nga po ay pagod-pagod eh, biro mo naglalakad.
Opo.
Dapat sila pakainin.
Hindi po yan ay gusto talaga nilang marating kayo. Kahingi ng konting reaction, nanay, or opinion. Naka-video tayo. Ayun, salamat po. Gusto ko lang itanong, ano pong pakiramdam na kayo'y napuntahan ni Attorney Midan at ni Vice Fatima Oliva Navarro po at ng mga konsihal?
Masaya.
Tay, ano pong pakiramdam na kayo narating ni Attorney May at ni Vice?
Ay, palagi naman ako diyan.
First time nyo po ba makita si Attorney Midan, si Vice? First time nyo po ngayon makikita at ang mga konsihal?
Opo.
First time nyo rin makikita.
Yung iba po, kilala ko na eh.
Ano pong pakiramdam na makikita nyo na sila ngayon?
Ay, masaya po at nagbalik uli. <laughs> Balik.
Ayun. Salamat, ate. God bless po.
Salamat din po.
Gusto ko lang po itanong, ano pong pakiramdam na kayo po ay napuntahan ni Mayor, ni Vice at ng mga konsihal?
Masaya.
Masaya po kayo.
Nakamayan. <laughs>
Ano pong pakiramdam na kayo napuntahan ni Mayor at ni Vice at ng mga konsihal?
Masaya po.
Ano pong pakiramdam? <laughs> Sige, okay, ayos mo na. Okay. Ano pong pakiramdam, ma'am, na kayo po yung napuntahan ni Mayor at ni Vice at ng mga konsihal?
Masaya, may pagkain na kami.
Ito po yung magtatanong, ano pong pakiramdam na nakarating dito si Mayor at si Vice at mga konsihal?
Yung pakiramdam, masaya.
Ate, okay lang po ba makahingi ako sa inyo ng opinion? Ano pakiramdam na nakarating dito si Mayor at saka si Vice at ang mga konsihal? Masaya? Ayun. Po kuya, ano pong pakiramdam na nakarating si Mayor at si Vice at ang mga konsihal dito sa inyong bahay at sa barangay?
Masaya naman po.
Ako po'y magtatanong lamang at mangungumusta kung ano po ang pakiramdam na kayo'y napuntahan ni Mayor at ni Vice Mayor at ng mga konsihal.
So, pagkagandang pakiramdam. Kahit nga may <coughs> sakit ako, parang naano-anuhan.
Oh, masaya.
Nahiling ko baya ang dati kong ano,
Oh.
dati ko yan na, ano, yan ang talagang paborito mo.
Ano lang po ako, konting tanong lang po, masaya po kayo na nakarating dito ni Mayor, ni Vice at ng mga konsihal?
Abay, oo naman. Oo.
Masaya po kayo.
Oo, masaya ako. Dati naman ako dyan sa kanya.
Kamusta naman kayo dito? Kamusta naman po kayo dito?
Ayos naman.
Nanay, tatanong ko lang po, ano po pakiramdam na kayo po ay napuntahan ni Mayor at ni Vice at ng mga konsihal?
Ay, masaya. Sobrang saya.
Masaya kayo. Sobrang saya.